Sa niigo nga katalagman sa Northern Cebu, daghan ang nipadayag og simpatiya, daghan ang nitabang sa Kapitolyo sa mga relief operations. Ang katawhan nagkahiusa, nagtinabangay, naghatag sa ilang mga donasyon. Daghan sa mga L G Us ug pribadong sektor ang naghatag og cash donations. Sa mga hinabang, ang Kapitolyo adunay nadawat nga cash donations nga one hundred thirty-two million six hundred eighty-two thousand fifty-one ug sa mga in-kind donations adunay estimate nga nadawat nga ten milyones quinientos cuarenta y ocho mil doscientos cuarenta y seis. Gisiguro ni Governor Pam Baricuatro ang klaro nga accounting sa mga donasyon hinungdan nga giumol ang Kumbate Cebu Task Force.
Uh, mostly kana mga donations nato ato na siyang i-augment sa atong relief operations ug sa ato asang rebuilding, no, and recovery um uh, programs dire. So everything will be accounted for. As you've seen ganina, ang kuha ang ang Treasurer's Office, Resibuan. Unya we will be also um convening a composite team sa Kumbati uh, Cebu Task Force, no, uh, from the private sectors to look into the uh, mga donations, no, para at least transparent ta, mahibaw-an gyud pila ang gidonate ug asa nato gihapak ang donation.
Ang Kumbate Cebu Task Force gilangkuban sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ug pribadong sektor aron pagsiguro nga adunay transparent nga pagkupot ug paggasto sa donasyon sa pagtabang sa mga area sa Northern Cebu nga naapektuhan sa linog.
Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo naminaw sa mga rekomendasyon sa mga ahensya sa national government, mga eksperto alang sa rehabilitasyon ug recovery sa mga area nga apektado sa linog.
Given the series of meetings from T R I M C and the Committee Task Force, um, where the governor was asking for a later submission of the executive to incorporate the need that was already asked by the office, uh, by the different department, by the different private sector, at the same time national government agencies. So, for example, one of the priority is the camp management of the ten cities. Uh, wala pa man na siya initially sa initial plan. So, i-incorporate po na siya karon. So, um, daghan kay series of meetings buhaton si Gov in the coming weeks before we submit the budget to the legislative and discuss this budget also with them, especially uh, on the lens of really building a stronger Northern Cebu.
Days or weeks.
That includes mao tong i-discuss na nina na basig ma-fast track pod ang discussion in terms of the relocation site, rezoning, and all others na based on the recommendation of N G B.
Mm.
Balita nga may labot ang Sugbo. Rhea Manila, Sugbo News.
Sa Northern Cebu, apektado ang pagskwela sa mga bata. Daghan sa mga eskwelahan ang naapektuhan sa kusog nga linog. Sa pagbisita ni DepEd Cebu Schools Division Superintendent Doctor Sinin Paulin sa Kapitolyo, iyang gipahibaw ang daghang classrooms nga nangaguba human sa linog.
He submitted to us a partial list of damaged schools. No, I think it's five hundred thirty-eight schools. Good. And in fact, one of the schools, according to him, is naa sa Hagnaya Port, doon sa Hagnaya Port niya. Naa gyoy, naa dito ang, naa gyud ang, ang, ang liki. On, on top of it na ang school. So, uh, mao na iyang gisubmit namo nga report, but ningon siya nga temporary pa to, pwede pa gyud siya mausab. So, depends sa ilang investigation pa. And then, ana siya nga katong is, mutabang ang province sa paghimo og temporary learning um, center. Uh, kay guba man gyud ning mga eskwelahan, five hundred thirty-eight good schools. So we will help temporary learning shelter. So the province will help them uh, while the rehabilitation of these classrooms from DepEd will, uh, will be ongoing.
Ang gobernador nakig-alayon sa Department of Education aron sayran ang mga kinahanglanon sa mga eskwelahan aron dili mabalda ang edukasyon. Sa seguridad sa mga estudyante, giplano sa DepEd ang temporary learning shelters aron mapadayon ang klase.
Andam hinuon ang Cebu Provincial Government nga mosuporta sa natad sa edukasyon sa seguridad sa mga estudyante og magtutudlo alang sa pagpadayon sa edukasyon. Balita may labot ang Sugbo. John Lee Arsola, Sugbo News.
Sa pagpalig-on sa programa sa mga kabatan-onan, gitigom ni Governor Pam Baricuatro ang nagkadaiyang organisasyon sa kabataan sa lalawigan sa Sugbo.
Sa Kapitolyo, nagtagbo ang mga leaders sa nagkadaiyang youth organization sa lalawigan sa Sugbo. Gipalig-on ni Governor Pam Baricuatro ang involvement sa kabataan aron hingpit nga mapaminaw ang concern sa kabatan-onan sa komunidad.
Kamo gyud ang ang next in line, kamo gyud ang next generation, so i-prepare gyud mo. Mao gyud na reason why um, I am here kay para ninyo to pave the way for a better future for Cebu. Para ang inyong umaabot na generation, dili ninyo ma-experience ang kalisod ug ang kawad-on sa na-experience sa karon nga generation. So, mao gyud na among gipaningkamot diri sa sa Kapitolyo, no. Every step of the way ang amo gyud hunahunaon nga unsay consequence ani among gibuhat for the next generation. So from now, if I can at least influence you, that would make me a very happy leader. Because if I can influence you about good governance, about the role that the youth plays, you can, if you can only influence ten, so eventually, mudaghan na ni. And eventually, ang atong probinsya will have good leaders like you and me.
Sa panagtigom, ang Provincial Youth Development Council naghatag og giya sa youth organization leaders sa pagpakig-alayon sa gobyerno sa mga proyekto sa kabataan sa komunidad.
And the function of this Association of Orgs or the P Y D C is uh, kami gyud ang kani jud nga org ang mo formulate, I mean mo approve sa unsa ang youth development plan. And then para sad ma-align sa visions ni Gov for the youth, so we will also present today the Governor's eight-point Youth Development Agenda. This uh, eight-point Youth Development Agenda ni Gov is based siya sa iyang pag-respond sa mga youth issues sa Cebu, uh, mga issues sa health, education, uh, social inclusion, economic empowerment, o sa peace building and security, and all of those ten centers of youth participation. So nakita ni Gov unsay mga problema and then ni present siya og iyang mga vision og iyang mga suggestions unsaon to pag-solve, and we will present it later.
It really shows her commitment, no, uh, to really reach out to the youth. Okay, so uh, to really reach out to the youth and make the youth be part of the government.
because she really emphasized of having a proactive government or to have a government that listens. Diba? So with the uh, with the invitation of the youth to be part of the government or to serve as an arm to the, to the government in, in implementing its projects and of course mga suggestions sa kaning mga civil society organizations, makibalo pod ang gobyerno kung unsay problema sa atong youth. So at least kanang two-way na ang communication sa atong gobyerno ug sa mga kabatan-onan.
Dako jud kining tabang sa uh, youths karon, uh, especially uh, this time. It is because um, according to uh, Gov Pam sa iyang statement earlier, niana siya nga uh, she wanted to influence uh, the young leaders right now um, in terms of the good governance. It is because um, especially karon nga na uh, karon nga days sa ano sa politics, it's, it's it is very chaotic. Kani nga platform or kani nga project o program nga iyahang gi-create karon, uh, it is it will going to help the youths, especially to have integrity uh, among leaders.
Sa prioridad ni Governor Pam Baricuatro, apil ang pag-umol sa kabatan-unan nga maandam isip leader nga adunay integridad alang sa limpyo nga panggobyerno. Balita may labot ang Sugbo, Rebecca Ortiz, Sugbo News.